Balitang probinsya naman po tayo, lalaki patay matapos sumalpok sa kuliglig ang sinasakyan niyang motorsiklo sa Gamu, Isabela. Sa Tarlac naman, bangkay ng babaeng hininalang ginahasa bago pinatay, natagpuan sa isang bakanteng lote. At pasintabi lang po, baka gusto niyo pong ilayo muna ang mga bata dahil maselan po ang mga kuha na sunod niyo mapapanood. Yan po at iba pa sa Balitang Hatid ni Victoria Tulad.
Nagkagulo ang mga residente sa Barangay Sapang Maragul, Tarlac City matapos matagpuan ang bangkay ng isang babaeng hinihinalang ginahasa bago pinatay. Walang saplot na pang-ibaba at nakalihis ang damit ng biktima. Bakas din ang mga pinsalang tinamo nito sa ulo. Nagkalat naman ang ibang damit nito sa bakanteng lote kung saan ito pinaniniwalaang ginahasa. Lumalabas na ilang beses pinukpok ng bato ang biktima sa ulo hanggang sa mamatay. Matapos ang investigasyon, isang suspect ang inimbitahan ng pulisya sa kanilang tanggapan. Di naman ito itinanggi ang mga paratang.
Dahil nakainom na nga ako, kaya na, nagawa ko ng ganyan, yung nangyari.
Oo.
Ginahasa ko na.
Ginahasa mo
Tapos nga, pinagpapa, ay, pinagpaano ko na siya ng bato.
sa ulo.
No.
Naharap na sa kasong murder with rape ang suspect. Dead on the spot ang isang lalaking rider matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa isang kuliglig sa barangay Barcolan, Gamu, Isabela. Ayon sa pulisya, wala raw reflectorized sticker ang nasabing kuliglig noong gabi ng aksidente, kaya't maaaring di raw ito napansin ng rider ng motorsiklo. Inako naman ng driver ng kuliglig na si Danilo Galano ang gastusin sa burol at libing ng biktima. Patay ang isang sundalo matapos pagbabarilin sa Zamboanga City. Sakay daw ng motorsiklo ang dalawang suspect. Sa ngayon, blanko pa rin ang mga otoridad sa motibo. Victoria Tulad, G M A News.